Good morning. Today is Saturday and then andito tayo ngayon sa bilihan ng cake dahil may celebration ngayon doon sa farm again. Um, pa-birthday ni Mama Ma'am Ana Grantiza. So bibili tayo ng cake niya for today and bitbitin natin sa Hinaguan. And then later, tingnan natin yung sitwasyon ng Hinaguan kasi napakalakas daw ng baha kagabi. So tara na. Sa may nice, kani or kani? Pila gani ni?
five fifty.
Ay, kanina lang para mas dako.
Mas dako gid siya kaysa ubi. Nga medium.
Oo, ito na lang. Mm-mm. Simod check. Medyo budlot pa. Happy birthday. Happy birthday.
Uh, Duga kay limon. Ha?
Na.
Oh?
Yeah, nag.
Lain sa gadigyas ang kuan.
Ang icing?
Ang ang icing.
Okay, nag ano siya, mo siya nagbasa.
<laughs> Ang sulat mo.
Yan na, let's go. So, ito na ang sitwasyon ngayon dito. Ay, careful. Ay! Bye-bye. So, dito na lang talaga tayo dadaan kasi nga hindi makadaan yung mga tao dun sa kabila kasi napakalakas. Tadaan! Hey! Dito na tayo and ito yung mga nadatnan ko. Naglilinis sila.
Siya mananalo. Siya nanalo.
Hala! Mang! Gilupad na sa dino. Lumipad na naman ang bubong ni Brenda.
Ano ito ipagawas? Gara mo kay ano po niya yung
Huy, lisod kaayo iana. Lisod po kay ana na ako nga budlot naman gid siya.
Asa ka?
Asaan?
And ito na ang nadat-na natin.
Ah, nakita ko, nakita ko sa video to niya.
Nga.
Pag ikaw na kong iring, bago pa na video.
Wala ko kabantay.
Kita sa video gisinggit ka gana nimong iring.
<laughs> Merong sotanghon, I'm sure.
Ah.
Merong pansit, I'm sure.
Naog mo mga mingdi kay inyo sampot na na E S na onsa.
Merong afritada.
Mga prutas diya.
This is ulam nila ngayong umaga. Ay, sarap. This is it. And Bating is preparing the karne for the apritada. Apritada?
Kinagmay, no?
Pagsaba unsay. Saba unsay lut. Amoy. Ha. Balag baho. Ah, baho. Eh? Sana ay di na.
Pak, naging emosyonal ang pagdating ni Troyan sa park.
Asa?
Hinday.
Grocery siya? Mm, dito si Choi. Naging emotional ka. Saka dong. Mutambay pa ka?
Don, kinahanglan na mo water, Don!
Unsa dai si Donna King?
Tanawa ko nakabukas ng mata.
Yeah.
Kung saan maraming flower, kaya Florida. So, si Mama Ana Grantisa Caprel. Dinuguan at uh, so, ang gastos namin kahapon ay ipamang-inom namin ng five thousand pesos!
Sabog! Lami dyan! Pasabog dyan!
Yay!
At si R Z, nagpadala siya ng, nagpadala siya ng ten thousand para sa aming food for today. Pero alam ko naman na mga bayot ay walang pakialam sa pagkain dahil mas hayok sila sa alak. So, doon namin nilalaan ng five thousand sa alak dahil sila ay mga, alam mo na, bupalahubog nga mga lasinggero. And
Gutom na. Wa pa ko ni mahaw.
R
Ito yung pinakuluan ko siya with asin, tapos hinugasan. So, dapat kailangan mo hugasan para yung kanin na oh, namumuo, mawawala siya.
Tapos lagyan natin ng Sprite.
Wala, wala na masyadong kanin.
And masarsa siya.
Ulo yung video. Hindi na.
So, hinango ko muna ang ating carrots with patatas.
Ako para papasok siya.
And then, nilagay ko ang ating karne ulit.
Para papasok siya.
Tapos, nilagyan ko yan ng isang litrong Sprite. Tapos, dito na tayo maglalagay ng ating mga
Ah, nag-paint siya dyan, oh. Sabi mo, appeal siya sa ako. Ah, parang niya niya. Oo. Apit na ba kanya mayabo?
Eh, wala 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 kapilaw.
Pila na ba kapit na nagpan? Wala dito dito ng buwan ito. Apit din nila.
bating is for the dinuguan.
Request ni ano?
Gusto na siya dinuguan?
Request ni Jigjag.
Kuyog manangurot gapon.
Ah, uh,
Gusto ka mag one hundred k, one hundred k.
dinuguan with bating-ting.
Eh, wala na to ba? O wala na
Ayo, kay para sa ayo ah.
Pero,
Is go kay muna.
Every day.
Ini ba eight hundred thousand or half million na sa
Off na lang. twenty ka botelya.
Ano kan anak bitaw?
Pwede ta twenty-one ka?
Ayan, nilagay na natin ang patatas tsaka carrots. Kasi nagmamantika na siya.
Kana tayo naanod, kana tayo naanod.
We're done.
Sige na oy, apas oy. two thousand.
kasi tama ko suggestion lagi.
Na.
Tama ko suggestion ako.
Oh, the dinuguan. Tumalo na naman yung isda. Grabe.
Kami na kaon na na.
<laughs>
Nakuha kay ko.
Wala, nakagawa siya, Jill, nga bisag sarado.
Gamay nga part.
Wala, grabe siya power.
Ginoo ko, nagulat ako. Kami na nakaunon ba? Dako na kayo no?
Feeling na ko stress siya diha kay munang ambak gid siya.
Gani. Ang bakit siya? Kalay-kalay. Kurat.
Kaduwa na na niyang ambak. Ito naman ang sitwasyon sa ilog dito banda, guys. And itour ko kayo doon sa may tulay. Medyo mahaba pa din ang tubig.
So, hindi muna makaka
Yawa sa Liga.
ano yung mga tao dito. Kumbaga, doon na lang sila sa likuran kung gusto talaga nilang pumasok, no? Hindi sila makakatawid dito na area kasi medyo mahataas pa talaga ang tubig, no? Yan, oh. Tingnan natin yung tulay. So, ito yung sitwasyon ng tulay ngayon. Buhay pa naman yung apat na tulay. Ayan. Buhay na buhay pa naman siya. Kasi may lubid kasi lagi yan, guys. Kasi hindi natin alam ang baha kung kailan talaga siya magragasa. So, kailangan talaga nilang itali yan lagi. And eto, tingnan nyo naman, oh. Napakahaba ng tubig, oh. Nasa ano na. So, ayan na si Bating sa sotanghon niya.
Ayun, twenty-eight thousand.
Yung kaniyang recipe na laging niluluto. Kasi masarap kasi, guys. Si Bat, pag si Bating yung nagluto. At ito naman yung kanyang dinuguan, luto na. So, mamaya sa kainan, mag-upload tayo ulit. Habang kami ay nagpe-prepare pa at hindi pa tapos sa pagluluto si Bating. And medyo maaga pa, pa din, pa din dito, alas diyes pa ng umaga. So, see you later, guys. Dahil mag-upload tayo ulit. Thank you for always watching and mag-ingat po tayong lahat.